Guys, kumusta kayong lahat? Ayan, welcome po ulit sa ating channel. Ayan, so nandito kami ngayon sa kagubatan, ano? Kasi nga po, nag-ikot-ikot kami. So tinitingnan namin yung mga shortcut. So dito kami napadaan. Pero guys, yung pag-uusapan natin ngayon is about sa ano, about sa pag-i-stay dito sa Poland. So itatopic natin ngayon yung tinatawag nilang yellow card. Ano nga ba itong yellow card, 'di ba? Gaano nga ba ito kaimportante sa buhay ng isang foreigner, 'di ba? So ayun guys. Uy, ang lapit na natin. So ito na nga. So yung yellow card po na tinatawag, siya po yung parang magiging katibayan natin na naglalakad na tayo ng ating TRC. Kasi guys, once na ma-expired po yung ating visa, kailangan po natin lakarin yung ating TRC para po legally stayed po pa rin tayo dito sa Poland. So ayun. So bibigyan ko lang ng konting information yung ating mga viewers, yung ating mga subscriber. So ayan. So gaano nga ba ito ka-importante sa atin? So ito pong tinatawag na yellow card, siya po yung ibibigay sa iyo ng immigration kapalit ng mga document na isinubmit mo sa kanila. So yan po yung katibayan na ikaw po ay nag-process na ng mga papers mo for legalization, for TRC. So ayun po. So kapag wala ka nun at expired na yung visa mo, ang mga pwedeng mangyari po ay pwede kang tanggalin sa trabaho, pwede kang ipauwiin sa Pilipinas. Yan yung mga possibilities, yung mga possible na pwedeng mangyari. So ayun. Katulad po sa amin, ito, totoong ano. Kami po kasi, pumunta kami dito last October. So yung visa po namin, nag-expire po siya ng February 9. So although na-process naman namin, so na-submit naman namin. Yung akin na-submit ko naman, so nag-antay lang ako ng return ng yellow card na tinatawag. So kahapon, ganito yung nangyari, pinauwi po ako ng company namin kasi nga po, wala akong yellow card. Kasi daw po, kung mahuli daw po ako, magpe-penalty yung company namin ng malaki. So yun yung sabi sa akin. So umuwi po ako. So ganun po ka-importante yun. So kaya bago po mapasa yung ating mga visa, basahin natin yung instruction dun sa papers na ibibigay sa atin. Kailangan maipasa po natin ito sa kinauukulan before the expiration ng visa natin. Yun po yung protocol ng Poland. So, para maging legal pa rin tayo dito. Saan na tayo dadaan? Dapat doon na. Yan na yung bahay, oh.
Sige lang.
<laughs> Dito po kasi kami sa kagubatan. So, ayun po. So, ganun po ka-importante yung yellow card po na yon. So, yes, siya yung magsisilbing visa mo dito sa loob ng Poland. Dito ka lang po sa loob ng Poland, hindi ka rin po pwedeng lumabas sa karatig bansa. So, anytime kahit na makita ka daw ng ano, syempre may daw po ako kasi hindi ko pa naman nasubukan yun eh. So, sabi sa akin nung chief executive namin sa hotel, pag meron ka nun, kahit makita ka ng mga authorities, okay lang kasi yun yung katibayan mo na nag-on process na po yung ano mo, yung temporary resident card. So, ayun po. So, ayun po yung kahalagahan ng yellow card sa buhay ng isang OFW dito sa Poland. So, ayun po yun, guys. So, huwag niyong kalilimutan mag-process at huwag niyong kalilimutang hingiin sa iyong mga attorney kapag nagpa-attorney po kayo. Oo. Pero mas maganda siguro kung bago kayo magpa-attorney is ipadala nyo na sa post office para mas mabilis yung balik ng yellow card. So ayun guys, yun lang po yung ano, konting informasyon na pwede kong i-share sa inyo, which is yan po kasi yung naranasan namin bilang isang OFW dito sa Poland. Kasi napakahigpit po ngayon ng Poland. So ayun. At once po na wala kang yellow card, kahit po mag-apply ka sa ibang company, hindi rin po sila tumatanggap. Kasi takot din po sila na magkaroon ng mga penalty. Ganun po yun. So ayun guys, have a nice day and God bless.